Sino ba naman ang tatanggi sa pagkain? Dahil mula sa simpleng salo-salo hanggang sa malalaking okasyon ay hindi mawawala ang pagkain sa hapagkainan. Dahil isa ito sa nagbibigay ng kakaibang experience sa anumang pagtitipon. Ngunit bukod rito ay nagbibigay din ng kakaibang experience ang mga restaurant na ating kinakainan. Ngunit paano na lang kung mapadpad ka sa isang bansang may kakaiba at weirdong tema ang buong restaurant? Kakain ka pa ba? Number eight. Devil Island Prison Restaurant. Tara na at kumain sa restaurant na ito sa Tianjin City, China. Ito ang Devil Island Prison Restaurant. Kung hindi mo pa naranasang makulong, ay bakit di mo ito puntahan? Nabusog ka na, nakulong ka pa. Tama ang iyong narinig. Ito kasi ay isang restaurant na ang tema ay kagaya ng sa kulungan. Isipin na ang mga dapat isipin patungkol sa mga kulungan dahil ang lahat ng ito ay mararanasan mo sa loob ng restaurant na ito. Ano ba ang rason sa likod ng restaurant na ito? Ang sabi ng may-ari ay nais ipakita ng kanyang restaurant ang buhay ng hindi malaya. Talagang hindi malaya dahil sa dami ng rehas at posas na nagkalat sa buong kainan. Dagdag pa niya, ito ay pagpapakita ng hirap sa mga kulungan sa loob ng China. Ang target ng restaurant na ito ay yung mga Chino na ipinanganak sa mga taon ng nineteen eighty pataas dahil mas open-minded ang mga ito. Di katulad sa mga matatanda na ang tingin sa kanyang restaurant ay di maganda. Number seven. River of Noodles. Mula China ay tumawid tayo patungong Japan. Para sa mga mahilig sa noodles, ang restaurant na ito ang bagay sa inyo. Pero bakit kaya kakaiba at may sawirdo ang negosyong ito? Ito ang Nagashi Somen o Flowing Noodles of Japan. Kilala din ito ng marami bilang River of Noodles. Isang restaurant kung saan pwede kang maglaro ng pagkain. Kung narinig mo na na bawal maglaro ng pagkain, dito sa Flowing Noodles Restaurant ay pwedeng pwede. May isang mahabang bamboo na nasa harap ng mga customers. Dadaloy sa bamboo na ito ang noodles sa pamamagitan ng tubig na malamig. Matapos kunin ang noodles ay pwede nang ilagay sa isang mangkok sa iyong harapan. Ang mangkok na ito ay naglalaman ng chuyu o flavored dipping sauce. Perfect ang sauce na ito sa noodles. Maraming nagbubukas na ganitong uri ng restaurant sa Japan tuwing tag-init. Mae-enjoy ang noodles na ito kasama ang kapamilya at kaibigan. Nag-enjoy ka na, nabusog ka pa.
Number six. Dining in the dark. Talagang maraming bagay na pwedeng gawin sa madilim at ang isang pwedeng gawin ay ang kumain. Di lang isa ang pwede mong kainin, kundi tatlo. Tatlong course meal. Ayon nga sa maraming psychologist, lalong titindi ang iyong panlasa sa pagkakataong madilim ang iyong paligid. Ang Dining in the Dark Themed Restaurant ay makikita sa iba't ibang panig ng mundo. Pwede kang pumili ng tatlong kategory mula meat, seafood hanggang vegan. Sa pagpasok pa lang ng restaurant ay paniw agad ang ibibigay sa iyo upang ipangtakip sa mata para ma-enjoy ng husto ang experience. Talagang masusubukan ang iyong husay sa pagsusubuan habang nasa dilim. Ang layunin ng restaurant na ito ay mapagana ang iba't ibang senses at mapataas ang gastronomic pleasure. Number five. Robot Restaurant. Mabalik tayo sa China. Mukhang mapapabigay ka ng five stars sa mga robot restaurant na ito. Ibahin mo ang resto na ito. Kung dati ay robot servers lang ang alam mo, aba ngayon ay may robot chefs na din pala. Mga robot chefs na kayang gumawa ng noodles at dumplings specially made for you. Ang restaurant na ito sa Harbin ay binubuo ng dalawampung robot employees. Nakaprogram ang mga robot na ito para mag-serve, magluto at mag-asikaso. Taong twenty twelve pa nang mag-boom ang ganitong uri ng mga restaurants. Ang mga robots na ito ay nagkakahalaga bawat isa ng twenty hanggang thirty thousand euro o one point five to one point seven million pesos. Number four. Cannibalistic Sushi. Sa mga taong mahilig manood ng mga movie na cannibalism ang tema, ang ganitong cannibalistic sushi resto ng Tokyo, Japan ang para sa iyo. Sure akong mamaniin mo ito. Ang bibigay lang naman sa iyo dito ay tila bangkay ng isang babae o di kaya ay lalaki. Sa pagbukas mo ng malabangkay na figura ay matitikman ang sushi na ipinagmamalaki ng mga Hapon. Bibigyan ka ng scalpels o panghiwa ng mga waiters at bibigyan ka nito ng instructions kung paano mo bubuksan ang katawan ng tao. Mapifeel mo talaga ang isang tunay na cannibalistic person. Sa katotohanan, edible o makakain ang buong katawan pero hindi na ito pinapansin pa ng mga customers dahil sa tindi ng pandidiring nararanasan. Number three. New Lucky Restaurant. Kung mahina ang marketing strategy ng restaurant mo, talagang mamamatayan ka ng negosyo. Paano na lang kung talagang may patay sa loob ng restaurant mo? Para kay Krishnan Kuti, owner ng restaurant, swerte ito. Kaya naman ang pangalan ng kanyang resto ay hango mismo sa kalagayan ng kanyang restaurant. Sama-sama nating kilalanin ang New Lucky Restaurant sa bansang India.
Ang mga labi na makikita sa loob mismo ng resto na ito ay mga labi mula sa mga sinaunang Muslim sa India. Imbis na tanggalin ang mga labi ay minarapat ng may-ari na huwag na itong alisin dahil sa swerteng dala nito. Ang mga ito ay pinalibutan ng iron grills para mas madaling ma-identify na labi ito. Patuloy din ang paghahandog ng mga bulaklak sa mga ito ng mga waiters tuwing umaga. Ang resulta, ang pagbisita ng napakaraming mga tao para kumain, bata man o matanda. Number two, Dinner in the Sky. Balita ko ay malapit na ang bakasyon mo sa trabaho. I-check na ang lugar na pupuntahan kung meron silang dinner in the sky. Handa ka na bang umangat sa taas na one hundred fifty feet para lang kumain? Mukhang mapapaamin mo ang iyong karelasyon sa nagawang kasalanan kung dadalhin mo siya dito. Nakapagtayo na ng mga flying resto sa apatnapu't limang bansa sa buong daigdig. Nakita ang flying restaurant sa The Strip of Las Vegas, The Gardens of the King David Hotel, The Marina of Dubai at napakarami pang iba. Ibang experience ang mararanasan. Yan ang pangako ng kumpanya na may ideya ng flying restaurant. Tatlumpung katao ang kayang i-accommodate ng resto. Tampok sa resto ang five-course meal na handa ng mga pinakamagagaling na chef ng mundo katulad na lang ni David Martin, Pierre Rasimont, Bart De Putter at marami pang iba. Ang five-course meal ay nagkakahalaga ng three hundred thirty U S dollars o mahigit sa nineteen thousand pesos. Number one, Naked Restaurant. Nasa unang pwesto ang restaurant na pinakakontrobersyal sa lahat, ang Naked Restaurant ng bansang Japan. Kung nagkaplano ka palang na pumayat ay huwag ka nang mag-ambisyon na puntahan ito dahil sinusukat ang height at mahigpit sila pagdating sa timbang. Bawal dito ang mga overweight. Huwag ka munang mag-book dahil masasayang lang ang reservation fee mo. Kung ang edad mo ay di tugma sa height at weight mo, ay ligwak ka na at walang refund na magaganap. Pero kung iniisip mo na dapat ba talagang maghubad, ay hindi naman. May mga underwears na provided ang resto. Ang mga staff din ay di nakahubad totally. Pagpasok sa diner, dapat ay ipagkatiwala sa guard ang mga phones. Mahigpit kasing ipinagbabawal ang paggamit ng cellphone, pati na din ang pakikipag-usap sa kapwa. Lalong di pwede ang humipo sa mga waiters at katabing customers. Talagang mapalunok ka ng wala sa panahon dahil sa special show na puro lalaki ang nagpe-perform.